Kahit anong tigas at tapang ng lalaki, pagdating sa babae, <laughs> putya, marupok pa sa tiyok yan. Sa pag-aaway, pag ang lalaki nagkasala sa kapwa lalaki, kay tatapang, akala mo si Andres Bonifacio na handang makipagpatayan. Pero pag nagkasala sa nobya o asawa, <laughs> kinakabahan at tumitiklop yan. Sa TikTok, pag ang lalaki nagkomento sa isang babae, akala mo paligsahan. Pagalingan, pasiklaban ng pambobola. Pero pag nagkomento sa lalaki, hanggang likes at emojis lang yan. Pag ang babae naka-live, may talento o wala, kahit butas ang bulsa ng lalaki, sigurado may regalo. Sa inuman, pag ang lalaki nakipag-inuman sa kapwa lalaki, hanggat may atay, tuloy ang tagay. Pero pag may babae, ha? Matagalan ng pasiklaban. Yung alak, natutulog na dahil hindi nababawasan. Pero yung umiinom, ha? Magiliw at maligalig pa rin sa pambobola. Kaya ang payo ko, huwag masamain ang lalaking masyadong malambing at matulungin, sapagkat likas sa amin na kayo ay puriin at sambahin. Pag nawala ang babae sa mundo, sigurado magkakagulo ang mundo. Dahil para sa amin, kayo ang mundo namin. Sa labis na pagmamahal, saya, swerte na natatanggap ng isang lalaki sa isang babae, yung iba sa amin, nagmahal at nagdagdag pa ng maraming babae.
Pag may babaeng